twenty, mga relo natin, no? Pangmasang presyohan ito mga guys, medyo kainitan, no? So mayroon naman ng mga laruan dito mga guys, about sa mga ano. Oh, merienda na raw.
twenty, twenty lang.
Yan, sa mga tag twenty, mga laruan dito mga guys, so mayroon din.
Doon kayo mamili na.
Ito, vlogger niya.
Ayan, sa mga about po. Yan, mayroon dito pinagkagawan, pinagkaguluhan si Maki. Ate Maki, shoutout man dyan. <laughs> Araw wala. Ano, ano? Yan, sa mga...
Sikat na yan eh.
Oo. Maki, pinagkaguguluhan ka sa YouTube ah. Ay, dito sa mga presyo si kay Boss Ma, ay kay Ate Maki, no, sa about mga latag niya rito. Sa mga ano. Ate Maki, magkano ang presyo niya, Mak?
Kwenta lang
fifty sa mga yan. Pinagkaguluhan talaga siya sa mga presyo ng mga jersey, no? Yan mga sa nakikita nyo, mga no? fifty lahat ng uri ng t-shirt yan, mga long sleeve, fifty lang. Long sleeve, fifty sa mga laruan, twenty laruan niya mga guys. So yan. Ito yung pinagkagawa ng mga tinda ni Ate Maki rito.
Ma, bayan video!
Yan. Magkano ulit ito? Magkano ulit?
Ano ya?
fifty?
Oh, yung brief ya, fifty.
fifty lang guys, oh.
Bola.
Ito, mura lang. Mga long sleeve. Mga long sleeve.
Wala, oh, fifty.
Ito na ako. Eh, pwede ba ko ma- makita yung
Ano po?
mga long sleeve? May handle ka mahaba eh.
Sandaan yan, te.
Nakita natin yung nakita. Sa mga guys guys, oh, nakita nyo naman, pinagkaguluhan, talagang pinagkagawan. Ang mga t-shirt, mga jersey yan, ba? Jersey, long sleeve, t-shirt. May t-shirt, so fifty pieces lang. Ay, yung usong-uso ngayon yan guys, mga ganyang long sleeve. Ang kinagandaan doon mga riders, yan yung ginagamit kung bakit. Hindi siya mainit talaga pag sinuot, malamig. Ano pa, may pasombrero. Oh, may sombrero pa, sample, sample.
Pambata, te.
Yun, oh. O yan, mayroon daw mga ano, pampainit. Ang palamig sa ulo, mayroon din. Magkano yun, boss?
Tayo.
Magkano ganyan?
Sandaan lang ya.
one hundred. Oh, two hundred lang din, oh. Oh, yun. Panghangin-hangin yan, oh.
Ano to? Ay, bigay mo nga sa laruan.
Bola na yun, oh.
Kanino to? Sa laruan yan. Laruan ka ba? Alin dyan? Ah, shower out! Long sleeve. Sandaan lang yan. twenty.
Ilan na ba? Sila na?
eighty. Isang piraso na yan, te.
Mga yan, mga binili mga guys. So, ano pa hinahantay niyo? Tumagso na mga bago sa ating shampoo, sa mga ganitong manikin.
Makiling.
Kung ito, ito, mga mama, magkano to? seventy, ganyan, naghahanap tayo ng mga ano, mga vintage kadalasan rito. Yan ito, batang Amerikana to, ito, batang seventy lang.
Ah, magkano, magkano lang, magkano? seventy lang, no?
Yan. Ay, burat.
Ay, burat. Ay, burat talaga kagad eh.
So, seventy lang ito mga, so seventy pesos lang sa mga about manikin, no? Dito na sa mga latagan ni nanay, no? So, about mga dito mga sapatos, mga isa, mayroon din tayo rito. So, mga ganito. Magkano binta pa ito, nanay? Isang daan pa lang mga bintahan ito ito. Hindi lang sapatos ang mayroon siya dito mga sa mga about na mga ito, ito, ito. Ang ganda pa to, no? Pwede pang pagporma to, pang lakad, pang araw-araw. Sa mga sandals, mayroon din tayo rito, oh. Sa mga sandals, magkano yung binta naman, ano? fifty lang, mura-mura na sa mga sapatos natin, mayroon tayo rito. Mga segunda mano, mga sapatos, tinatawag na okay-okay na.
Oo.
Magsalita ka, parang tahimik.
Ayun na nga eh.
Ayaw mo tulungan. <laughs> Oh, yan, sa mga about na mga latag dito, no? Dito lang kay ate na, ano.
Oh, thank you, te. Thank you, te.
So, hindi rin natin maiwasan ito mga so, so maraming salamat po. So, itapos na natin. So, naghanap pa ng itlog, ipaninda. Kahit sa ibang bahay lang, pwede na rin itlog natin.
Yes!
O, yan. Ang Pinoy natin, one hundred.
Yes! Hello, Philippines!
Tapos, ang, ah, fifty pito.
Yes!
Pinoy Luto, seven pieces,
Balot.
Yes!
fifty. fifteen pesos yung one hundred, no?
fifteen pesos yung
fifteen pieces,
Yes!
Pinoy.
one hundred, Penoy, no?
Oh, fifteen.
Ayan, no?
one hundred. So, yan.
Tony Vlog.
Ayan, dito sa balot natin, ang tatlong piso, ay tatlong piraso, <laughs> fifty. Ayan, nabubulo-bulo natin si, ano.
fifty. So, ano, no?
So, yan ang sample, malalaki na, no? Yan, mga Pinoy.
Ay, gaganda guys, oh.
Ang pula natin, guys.
Oy, balot sa puti yan. Oy, balot sa puti yan.
Ah, balot sa puti. So, ang pula natin, ang itlog pula natin, sampung piso.
Oo, di ba?
Siyempre, hindi na natin maiwasan na update na rin natin sila.
Siyempre.
Siyempre.
Babalik ba kayo?
Oo.
O, di, dito lang kami, nag-ikot-ikot. <laughs> Ayan.
Ay, di, babalik kayong ganon?
So, oh,
O, didiretso na kayo doon?
Babalik.
ang balot.
Okay, balik kayo, ah.
Oh, ang Pinoy natin.
Oh.
So, na may nagpapada, di ba guys? May nagpapasabay rito. Sasabay sa akin. Bibili na ng balot daw. Pito. Ano yung pito?
Pito singkwenta, Penoy.
Pinoy. O, dito sa balot.
Tsaka labing lima isang daan.
Ayun, magano mo na. Eh, bukar mo ako dyan.
Ano nangyari doon?
<laughs> Ano nangyari? Sa kabila, nag-away.
Huwag sila, naghanap buhay tayo. Bahala sila, naghanap buhay ng away nila. Eh, tayo, naghanap buhay ng trabaho eh.
Oo, oh, naghahanap po yung trabaho.
<laughs> Trabaho tayo.
Pakialam, hayaan sila.
Intindihin sila. Ah, nay.
Tao talaga, no?
Pero ano po sa inyo? Pito singkwenta na eh.
Ay, baby, ano kami? Pito.
Labing lima isang daan.
Pito.
Oh.
Pinoy lang, Pinoy. Pinoy. Baka lota mo.
Ito po singkwenta na lang.
Para maba.
Nadaga na lang po yan.
Balikan natin ito.
Nanali?
Yun na, mga City, ito.
Mana na?
Ang ganda ng bag niya. Oh, oh ito. Oh.
Ay, wala nga eh. three hundred sa mga bag. one fifty sa mga bag.
Magkano? three hundred te?
one fifty, three hundred pantalon.
Ah, one fifty. Ah, three hundred yung pantalon. Dito tayo sa bag. one fifty lang yung bag. Tapos may mga sapatos, Nike, yan. Iba-iba.
Meron din dyan, one fifty. Tapos three hundred sa mga pantalon. Ayan.
Ito, dalawa. Hindi, kung gusto mo, pagdugtungan mo na lang.
three hundred denim black. three hundred. Lee, may Lee tayo mga boss, oh. Ayun, oh. three hundred.
Naghahanap ka eh. Tapos,
three hundred ang jeans. Ayan ang mayroon si madam. Tapos yun na nga yung mga jacket, polo, long sleeve. Zaragoza, ayan mga boss. Papasok lang ng konti.